Hello mga kaibigan! Welcome sa InsightFusion kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa health, food, at kung paano tayo magiging mas mindful sa mga kinakain natin. Ngayon, pag-usapan natin ang isang isda na super sikat sa hapagkainan ng maraming Pilipino, ang tilapia. Murang bilhin, madaling lutuin, at akala ng marami, super healthy. Pero alam nyo ba na farmed tilapia ay may health concern dahil sa mataas na omega-6 at mababang omega-3? So let's start. Una sa lahat, ano ba talaga ang omega-6 at omega-3? Parehong essential fatty acids ang omega-6 at omega-3. Ibig sabihin, kailangan sila ng katawan natin para gumana ng maayos, pero hindi natin sila kayang gawin on our own. Kaya kailangan natin silang makuha sa diet. Ngayon, ang omega-3 ay kilala bilang anti-inflammatory. Nakakabuti sa puso, utak, at immune system. Samantalang ang omega-6, kapag sobra, ay nagiging pro-inflammatory, which means maaari siyang mag-contribute sa iba't ibang chronic diseases tulad ng heart disease, arthritis, at even metabolic disorders. So, anong meron sa farmed tilapia? Sa maraming studies, nakita na ang farmed tilapia, lalo na yung pinalaki gamit ang feeds na gawa sa corn at soy, ay may mataas na omega-6 content at sobrang baba sa omega-3. Ang ideal na ratio ng omega-6 sa omega-3 ay mga 2:1 hanggang 4:1. Pero guess what? Sa farmed tilapia, umaabot ito sa 11:1 hanggang 38:1. 'Di ba? Ang layo sa healthy ratio. At dahil dito, posibleng magdulot ito ng chronic inflammation sa katawan, which is connected sa mas mataas na risk ng sakit sa puso, immune problems, at iba pa. So, anong dapat nating gawin? Iwasan na ba si tilapia? Hindi naman. Ang tilapia ay hindi naman automatically unhealthy. Basta mindful lang tayo kung gaano ito kadalas kainin at kung paano natin binabalanse ang diet natin. Kung sakaling gusto nyong palitan, depende sa preferred diet ninyo, pwede rin namang pumili ng ibang isda na mas mayaman sa omega-3 fatty acids. Pero kung paborito talaga ninyo ang tilapia, pwede ninyong gawin ang mga sumusunod. Una, huwag araw-arawin ang farmed tilapia, variety is key. Pangalawa, kumain din ng isda na rich in omega-3 tulad ng sardinas, salmon at bangus. Pangatlo, i-add sa diet ang flaxseed, chia seeds, at mga gulay na may omega-3. Pang-apat, iwasan ang sobrang processed foods at vegetable oils na mataas din sa omega-6. At kung possible, piliin ang wild-caught tilapia dahil mas balanced ang fatty acid profile nila. Sana mas malinaw na ngayon kung bakit mahalaga ang balance ng omega-3 at omega-6 at bakit dapat natin i-check kung saan galing ang tilapia na kinakain natin. Kung may natutunan kayo today, don't forget to give this video a thumbs up, i-share nyo na rin sa mga kaibigan o pamilya nyong mahilig sa tilapia, at syempre, subscribe kayo para sa mas marami pang ganitong health content. Kung may tanong kayo o gusto nyong i-request na topic for the next video, comment lang kayo. Hanggang sa susunod, stay healthy, stay smart, and eat mindfully. Salamat sa panonood!